Sa bisa ng Executive Order Number ninety-four, itatatag ang independent body na mag-iimbestiga sa anomalya sa flood control projects at ibang proyekto na pinupondohan ng gobyerno. Tatawagin itong Independent Commission for Infrastructure o I C I. Pangungunahan ng komisyon ng isang chairperson at dalawang miyembro. Mapipili sila dahil sa kanilang competence at integridad. Mandato ng I C I ang pagdinig, pag-iimbestiga, pagkalap ng ebidensya, intelligence reports at iba pang impormasyon laban sa mga opisyal ng gobyerno. Sakop ng pagsisiyasat ang mga proyekto ng gobyerno sa nakalipas na sampung taon. Kasama sa kapangyarihan ng I C I ang pagrerekomenda ng paghahain ng criminal, civil at administrative cases sa Office of the President, Ombudsman, D O J at C S C. Kasama sa function ng Independent Commission for Infrastructure ang hearings, pagkuha ng testimonya ng mga sangkot sa issue at pagtimbang sa mga ebidensya. Maging ang pag-issue ng subpoena para sa mga witness at pagkuha ng mga dokumentong kailangan sa fact-finding at investigasyon nito. Pwede rin silang magtakda sa individual na maaari siyang mag-apply sa Witness Protection, Security and Benefit Program. Ang I C I din ang may kapangyarihang magrekomenda sa D O J kung ang isang individual ay maaaring maging state witness. Maaari rin itong i-request o makuha ang mga impormasyon at mga dokumento sa mga isinagawang investigasyon mula sa Kongreso at Senado. May kapangyarihan din ang komisyon na magrekomenda o request para sa hold departure order. Kasama rin ang request para sa pag-freeze o seizure ng assets, funds, deposits at ari-arian ng isang individual na mapapatunayang konektado sa mga anomalyang flood control at infrastructure project habang isinasagawa ang investigasyon. Kasama rin sa mandato nito ang madalas na pagbibigay ng impormasyon sa mga otoridad para sa mabilis na prosekusyon at ang pagrerekomenda sa otoridad kung kinakailangan ng preemptive suspension sa mga sangkot na opisyal ng gobyerno. Nakasaad din sa E O na maaaring mapatawan ng administrative disciplinary action ang mga individual na tatanggi o hindi susunod sa subpoena ng walang sapat na dahilan. Bubuuin naman ang secretariat ng I C I sa pangunguna ng isang executive director na itatalaga ng Pangulo na may ranggo bilang undersecretary. Naatasan namang umasiste sa I C I ang lahat ng ahensya ng gobyerno sa ilalim ng executive branch, kabilang na ang D O J, N B I, National Prosecution Service, D I L G, P N P at iba pa. Buwan-buwan ang pagre-report ng I C I sa Office of the President, habang naatasan naman ng D B M na humanap ng kaukulang pondo para sa implementasyon ng E O. Una nang sinabi ni Pangulong Marcos Junior na walang politikong magiging miyembro ng Independent Commission for Infrastructure. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.